Yes. Papua New Guinea. Ito. Huling loading namin sa Papua. Yan. Bundok, no? Huling loading sa Papua. Maganda dito. Mabait yung mga tao dito. Kaso nga lang, mangangain. Anong kinakain? Ano?
Tao, tao.
<laughs> Tao daw kinakain. <laughs> Mga kanibal daw dito eh. <laughs> Ah, ngayon pa lang magkakabit ng ano? Tubo?
Hindi, binaklasan kasi leaking yung ano nila, plan.
Kakaumpisa pa lang?
Hindi pa po.
Ah, kanina alas sais? Bakit na, nag-connect ulit? Additional?
Hindi lang leaking. Silang pa ba, dugtong nga plan. Hindi tanggal.
Ah. Ito yung chip meat dito. Chip.
Chit oh.
Musta naman, Chip, ang kalagayan natin dito sa kuberta?
Okay lang, daming balasubas.
<laughs> Daming, <laughs> daming balasubas daw. Mga bataan niya, mga balasubas daw yung mga bataan niya eh. Kakaiba yung pintura ng tangke na yan, oh.
Yung tinatawag na ano,
Yan lang ang naka, iba sa lahat. Kulay pink. Ayan.
yung pink si Hello Kitty.
Dito wala masyado mga tao doon sa bundok. Sa iba pa yan, ang dami na ng tao dyan. Ang linaw ng tubig nila ito, at saka wala pang basura. Parang ang sarap matu ma, ano dyan, tumalon.
Siya yung bagway.
Break time na.
Tubig. Ah, bantay ko diri kasi
Buksan mo na ng malakas yan para maubos na agad.
kaya kay kalat ako.
Wala namang ano dyan. Palm oil naman karga natin. Ayan. Tara, break time na. Shout out sa Bohol. Bohol, taga Bohol ka ba? Ta Tagbilaran, Bohol. Siguro natanggal yung isang gulong niyan. Ang laki ng mags niya, oh, lumabas. Tsaka shout out sa T F B Taguig Friendly Bikers, sa Dong I B Community. Sa lahat ng mga bikers dyan na may rides, shout out sa inyo at ingat-ingat din. At tayo na yung mag-break time. Yung midship crane ha. Baka makita pa tayo ng biso rito, mautusan pa. Tara na.
Break na kayo.
Ayan, mag-break na sabi ni Chief Mate. Sir, mag-break muna kami, sir. Ikaw muna dyan.